2024 ICF Dragon Boat World Championships aarangkada na ngayong umaga sa Puerto Princesa City, Palawan. May report si Daryl Oclares. Rise and Shine, Daryl.
Hindi pa man nagsisimula ang kompetisyon sa 2024 ICF Dragon Boat World Championships, ramdam na agad ang init ng paparating na karera ng mga pinakamahusay na paddlers sa buong mundo. Bago opisyal na simulan ang pinakamalaking Dragon Boat Race event ngayong taon, puspusan ang naging ensayo ng higit sa 20 bansa sa Puerto Princesa, Palawan. Hindi rin papahuli ang Pilipinas na sasagwan sa harap mismo ng ating mga kababayan. Mangunguna para sa pambansang kupunan ang team captain ng Philippine Dragon Boat Team na si OJ Fuentes. Ayon sa 26-year-old veteran paddler, punteriya nila na madepensahan ng kampyonatong nasungkit nila noong 2018 sa Gainesville, Florida.
Of course, tayo yung host country ngayon. So, gusto namin i-beat yung last record namin dun sa US. So, sana magawa namin, but we will do our best para ma-achieve yun. Lahat ng atleta, gagawin yung best nila.
May ibinigay din na mensahe si Fuentes sa mga kabataan na nais din na maging isang Dragon Boat paddler.
Just enjoy lang. Enjoy nyo lang yung fashion nyo for Dragon Boat and magsikap lang. Tiis-tiis kung nahihirapan, ganun talaga. Hindi lahat ng bagay nakukuha sa madali. Yan.
Hiling ng ating Philippine Dragon Boat Team ang dasal at suporta sa pagsisimula ng kanilang laban sa Huwebes sa 2024 ICF Dragon Boat World Championships. Mula rito sa Puerto Princesa City, Palawan, Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.